Wala ko yung pera ko.
Kanino?
Kay Mary Jane. Eh, sabi niya, kulang-kulang daw yung mga budget nila eh.
Akala ko tao.
Pinadala ko yung pambayad sa SSS.
Wala na pera.
Hindi ako nakabayad.
Akala ko tao.
Saan?
Yan.
Binalot ano? Ba't binalot yan?
Malapit ng Pasko, malapit na silang buksan.
Ah, kaya binalot.
Hindi na sila tinanggal dyan.
May?
Hindi na sila tinanggal. Dito tayo sa beside ng apalaya.
Beside. Biwok.
Baywalk or beside, yun naman tawag nila eh. Sabi, kitang-kita doon ng bundok.
Biwok.
Ano, hindi makita ang bundok.
Napugong bihero ka na rin.
Yan.
O yan oh, kasitas.
Hindi makita.
Acapulco. Doon dito Acapulco.
May batang makulit na natakbo-takbo. Bata! Bata ka pa ba? Maglaro ka nga. Sa buhangin. Ay.
Wala na nagkukuha ng paragis.
Hindi ko alam.
Wala. Parang wala din epekto, no?
Sino man kukuha?
Wala epekto, no?
Meron naman. Uy, ano yung lumilipad?
Wala na rin.
Anong tawag dito sa damo na to?
Paragis.
Anong tawag dito? Paragis?
Si Mingming. Ang taas. Wala nang mga ano. Hindi pa inaayos.
Patay.
Sayang pa.
Maganda rito maglaro.
Hindi ko abot.
Pero mo na summer, no? Hanggang doon ang lupa. Ano?
Iya ko na.
Ang ka naman mag-video.
Wala. Makapa ka ng ano.
Tae.
Pugong Biyahero. Pugong Biyahero. Ito, star apple. Ito, puno.
Ma, para kay multo.
Hindi pa ito lumboy.
Kate! <laughs>
What?
Ayan, tingnan mo. Duhat ba yan?
Oh, kate. Dito yung may nasunog eh.
Duhat ba yan?
Mm-mm.
Gusto niyo kumuha?
Parang, ha?
Hindi. Hindi ko nga alam kung duhat yun.
Duhat, parang duhat to.
Wala na. Isang sanga. Gamot daw yan sa ano, diabetes. May isang piraso.
Oo nga, duhat to.
Kasi naulingon.
Oo nga, big duhat. Ito, ubo nga, oh. Oh.
Oh, ang galing. Nakakita tayo ng duhat. Sige, kuha tayo madami. Bilis na.
Buti naman.
Wala tayong lagayan eh.
Pwede putulin na natin siya.
Damihan mo.
Saan ba?
Swerte.
Saan?
Ayun oh. Damihan mo, Ate B.
Para tayo nagbubukid eh.
Oh, diba? Duhat.
Ano gagawin niyo doon?
Nakakuha kami ng duhat. Ito daw ay gamot sa
Ito. Oh, ito bunga. Buti may bunga.
sugar. Mataas ang sugar.
Ito ang kulay yellow.
Oh, diba?
Tabi-tabi po.
Solve na.
Kukuha po kami ng duhat.
Ang baba pa, no?
Dito ka na lang, Ate B, magkuha ano.
Oo. Baba lang, no?
Dadalhin ko doon sa bahay.
Hindi ka ba marunong kumuha, ma?
Uy! May kuting sa taas.
Ha?
Ang galing ng kuting.
Oh.
Binabati. Wow, may kuting. Mingming. Mingming, anong ginagawa mo dyan? Wala ka bang bahay?
Pwede na ako mag-inom nito.
Dito ka na nakatira, Mingming.
Pampababa ng ano.
Parang siyang ano.
Oh, walang bahay si Mingming. Dito nakatira si Mingming.
Ma! Kuha kang paragis kay Mingming.
Mingming.
Tabi-tabi po.
Na ang tagal maupula. Mga down-down nga.
Ang ganda ng tanawin dito. Ayun yung ano, yung Wonder Island.
Yan, nasunog ang mga kubo niya.
Ayan yun.
Grabe usok din.
Sinunog ba talaga yan? O
Nahagisan niya ng ano.
nasunog lang?
Ang dami naman mga kwento-kwento eh. Nagluto daw ng ano, tanso. Tapos ang iba naman naghahagis daw ng ano, sigarilyo.
Nagisan niya ng upos ng sigarilyo kaya natapos.
Ang daming shell.
Hinagisan ng upos, natapos.
Grabe ng gusto niya.
So, andito po ako sa Aplaya, sa may Baywalk po na tinatawag nila.
Alin dyan ang
Nag-iikot ng iikot.
babae? Kaya ka kininda ta. Bakit ilang taon na ba yan?
Hulog. Tabi-tabi po. Doon tayo sa dulo. Dito. Kaya mag-jogging dito.
Ang lakas kasi ng hangin dito din ng time na yun.
Ano pinost mo?
Oh, huwag kang tumalon dyan.
Diyan.
May bahay. Tumutan. Tumalon.
Oh, may bahay na dito.
Tara, talon sa tubig.
Eh?
Ayan.
Yung ano, yung may ano, may ano, may bibe.
May ano? May ano? Saan?
Dan.
Saan?
Hindi pala bibe yan. Ito kayo na.
Pwede pala silang gumawa bahay dyan.
Tapos may ano dito.
May bahay na dito. Oh, dito na sila titira.
Pwede bang umakyat dyan sa bahay mo? Pwede bang umakyat sa bahay mo? <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Maalon.
Solar. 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 Tapos yung pansit-pansitan mo pwede sa mga diabetes.
Tara. Uwi na tayo.
Ay, hindi.
Parang kaka-sunflower yan. Water lily yun, Joy Ann. Ayun na, water lily. Oh.
Ayun, may ano.
Water lily nga yan.
Hindi dito yun. Lalaki, ano, may mga ano. Family day.
Summer hindi ako nakapunta dito.
Bakit?
Siyempre, ang layo ng dagat yan.
Saan banda?
Sonada. Tubig na maalon.
Wonder Island. Tinatawag nila.
May nalulunod dyan pag ano, mahangin.
Tara na. Bye-bye na sa inyo. Continue watching na lang.
Wild itlog.
Kanang laman mo ng ano, coins.
Bye-bye! Uwi na kami.
Lakad na.
Pang-profile.
Ano yan? Niloloko mo. Video dyan.